Hello guys! Hello po! Kamusta po kayo? So, pasensya na po at hindi po ako masyadong nakakapag-upload dahil uh, medyo may minimal lang naman po dahil eto na po, dumating na po yung uh, kailangan ko. Kasi guys, yung mga battery ko sa GoPro eh nagsilobo. Ito oh. Eh ayoko na po kasing gamitin, baka pumutok sa loob ng GoPro, eh madama yung unit. Ito po oh. Hindi po siya makapag-record kasi nag, ano siya, nag-auto shutdown. Hindi na siya nagtutuloy. Kaya ngayon guys, bumili ako ng dalawang battery. Eh kapag ka original kasi na GoPro, eh medyo mahal. So ano lang naman yung binili natin, uh, parang class A lang, pero ano naman, maganda naman yung mga reviews nito. Ito yung Telesin na Stamina. So maganda siguro to at uh, tignan natin, unboxing natin. Bumili lang po ako ng dalawa at uh, hindi, hindi naman po kasi nalalayo sa original yung presyo niya. Pero affordable naman. Ito guys, oh. Hmm. Siguro nagtataka kayo kung sino cameraman ko, no? Cameraman ko si Kirk. <laughs> Ito guys, oh. Oh. So ngayon, meron na akong dalawang battery at uh, kasi yung sa GoPro ko is isa na lang, pero hirap pa. Buti nga ngayon nakakapag-record pa. At uh, ito yung ano binili ko. Dalawang piraso to. At uh, medyo nag-ipon pa. Kasi hindi natin pwede galawin yung budget sa pamilya dahil may sariling budget yon. At ito ay hindi basta-basta binibili kung wala ka namang budget. So ito guys, dalawa binili ko. Yan. Ito pa yung isa. So ipo-full charge ko muna, tignan natin kung talagang maganda, kung yung sa mga nakita kong review eh magaganda. Okay naman siya. Sabi naman ng mga ano sa reviews, maganda naman at uh, hindi siya madaling malobat. So tignan natin yung mga susunod na videos natin guys, kung uh, makakasurvive na ba ako sa pagbibideo dahil nga sa bumili ako ng dalawang battery kasi mahirap po talaga mag-video once na isa lang ang battery mo dahil wala kang reserba if ever naman na malobat. Kaya eto na, nakabili na tayo. So tingnan nyo yung mga susunod na mga videos ko at uh, sana maging maganda yung quality nito at uh, good luck sa atin lahat at uh, ingat po kayo. God bless po. Ingat ka dyan.
Fish bomb na. Bye-bye, love you.
Sabay na kayo ni Nathan.
Hmm. Yung pinsan niya, guys, oh. <laughs> Pasukan na nung mga Junakis. Yan si Nami. Magpapadeworm siya. Ano, Nami? Ha? Magpapadeworm ka? Ha? Ganda ng tenga, oh. Bunny ears. Nami! Uy!
Bakit?
<laughs> Takot sa clinic eh. Pag ini-injectionan, tatakot parang bata eh. Oh. Labas dila. Ilang months na siya?
Ten.
ten months. ten months, exotic bully. Lilac try.
Tanggalin na natin.
Yan na si Nami. Okay na siya. Na-deworm na din. Hindi tayo bibili ng pagkain?
Holistic.
Ha?
Holistic.
Holistic? Isang kilo lang. Bili muna kami ng pagkain dito, guys. Dito ka na rin bibili. Ayan, oh.
Ate, may holistic. Pinapapalitan ko kasi ayaw na niya nung special.
<laughs>
Napakahirap pa ba? Sabi ni Doc, introduce ko daw yung holistic. Holistic copy ba?
Yan. Thank you, Ma'am M K, sa mga gift mo. Kay Mary, sa akin, mga t-shirt ni Kuya Arvin, shirt ko, and other foods and goods. Yan. Kay Ate Weng and kay Nanay. Yan. Ito kay Chang Ami. Galing kay Ma'am M K Inday Okray. Tapos ito, binigay ni Ma'am M K. Sinamahan ko na din ng groceries. Ayan o, Ma'am Lolita. Tapos sinamahan ko na rin ng mga ano, yan o, groceries. Yan. Kape, tinapay, noodles, dilata. Tapos binigyan ko na rin siya ng panglaba. Ayan o. Dishwashing liquid at saka ano, fabric softener. Tsaka ito panghugas ng plato. Tagwa one liter. Tapos bili na lang natin tinapay ulit mamaya. Okay, punta na tayo. Guys, samahan niyo ako.
Good morning guys! Ang umagang kay ganda po sa atin lahat. Now is a Saturday morning at uh, meron tayong pupuntahan. Magpapaabot tayo ng uh, binigay ni Ma'am M K na konting blessing kay Lolita Ganda. Ito ay uh, supporters ni Ma'am M K. Laging nasa live to ni Ma'am M K. Nagpaabot kasi ng konting tulong at tayo yung naatasan na magbigay kay Lolita. Sana ay uh, maabutan natin to dahil uh, umaalis kasi siya. One time na dinaan ko na to guys, eh wala po kasi siya. Pumunta po siya sa anak niya, pero now ay uh, sana makita natin at uh, madatnan natin sa bahay para makita nyo rin ang kanyang bahay. Actually, na-vlog na to ni Ma'am M K guys kung nakita nyo. At uh, dinagdagan din natin ng konting uh, blessing para kahit paano eh pambawas sa gastusin niya. Ayan o guys, oh. Oh. Kung nakikita nyo. Dito ako nag-aral guys ng elementary oh. Oh. Deparo Elementary School. Bili muna tayo ng tinapay. Para may tinapay si Lolita. Bilhan natin guys si Lolita nito oh. Banana cake. Para hindi na kailangan ng palaman. Sarap yan. Ito na guys, nabili na natin. So tara. Hmm. Diyan ako dumadaan dati oh, <laughs> pag ano. Ito lang dati ang gate namin guys eh. Yan lang, wala to. Pader yan. Pero ano ba yon? nineteen ninety-one. Oh, nineteen ninety-one, grade six ako nun. Wala. Ayun, yung akasya nasa loob. Kasi yung bakod niyan guys, kung makikita nyo doon sa loob, ayun lang yung pinakabakod niya. Kaso nga lang yung bakod kinain ng ano, ng aka, ah, ng nara. So tara, punta na tayo. Pinuntahan ko na siya guys ng maaga kasi para abutan ko sa bahay.
Kape sa umaga, ngiti sa labi.
Maaga kasi umaalis eh. Umalis ako sa bahay ng uh, seven A M.
Kahit pagod, tuloy pa rin ang happy. Sa kamera, may kwento at saya.
Sana kahit paano eh magustuhan niya at maano, makatulong.
RickAningat, inspirasyon talaga.
Simple lang naman, wala namang sinasabi kung malaki o maliit ibibigay mo basta masaya ka sa ginagawa mo.
Good vibes lang Rick, sa ulan o sa init.
At magugustuhan ng ibibigay mo.
Kasama ang pamilya, walang kapalit.
Walang halong kalulungkot. Yun ang mahalaga sa lahat, lahat.
Tulong sa kapwa, puso ang gamit. Yeah! Good vibes Lang, Rick. Kung may problema, tawa lang muna. Sabay gitara, kanta sa tabi ng bundok. May puso para sa kalikasan. May ngiti para sa bawat kaibigan. Good vibes lang, Rick, sa ulan o sa init. Kasama ang pamilya, walang kapalit. Tulong sa kapwa, puso ang gamit. Yeah, good vibes lang, Rick. Pagod ka man, huwag kang susuko. Laging may araw pagkatapos ng dilim. Ang mundo gumagaan kapag may ngiti at kantang masigla. Good vibes lang, Rick, sa bawat araw na lumilipas. Dahil buhay ay biyaya, di problema. Yeah, good vibes lang, Rick.
Guys, oh.
Let's go, Rick Aningat T V.
Yan. Naabutan natin. Oh, yan. Diyan niya dinadala yung kalakal niya pag naipon, sa kanya binebenta.
Nabenta ko na kasi yung iba.
Mm.
Ayan ako. Pa, hindi pa ako nakaano, ipon ulit. <laughs> Yan pala.
Oh, tara. Kamusta na? Eh, pumunta ako dito. Wala ka daw eh.
Wala nga, nasa anak ko ako.
Oo. Wala ka ilaw?
Mayroon. Tingnan mo naman, di pa ako nakaligpit kasi nga.
Okay lang yan. So, ito yung lugar ni Ma'am Lolita. Kaway ka naman. <laughs>
Hello, hi, Ma'am M K.
Hmm, tara. Bigay, bigay ko yung pinabibigay niya.
Tingnan mo yung ano, hindi pa ako nakaligpit kasi puro tulong kasi yun, oh.
Oo. Oh, saglit lang kunin ko.
Ay.
Kunin muna natin, guys. Yan, dalhin natin sa kanya yung pinamili natin. Tsaka yung binigay ni Ma'am M K. Tara, kunin natin. Hello, Te Lolita. Ito yung pinabibigay ni Ma'am M K.
Ay, thank you.
Oo. Tapos, binigyan na rin kita ng konting groceries. Oo.
Salamat po, nakarating ka ng maaga kasi aalis din sana.
Uh, oo. Aalis ka nga daw, sabi ni Ma'am M J J C. Kaya dinadala. Oh, meri- uh, breakfast ka muna.
Hindi naman kasi, nag-chat ako, hindi naman mo nabasa.
Mm-mm.
Thank you ah, thank you po.
<laughs> Ayan yung ano. So, eto guys, tignan nyo na lang kay Ma'am M K kung ano yung mga pinabinigay niya.
O, mamaya po.
Oh, tapos binigyan ko siya ng ano, binilang ko ng konting groceries.
Eto.
Ay, thank you.
Malaking, eto te, pang ano yan, popcorn, tsaka ano, dishwashing liquid.
Ay, wow.
Tsaka powder na panlaba. Ah, <laughs> mm, ito, ito binili ko, ito kay Ma'am M K.
Salamat po, Ma'am Inday K. Love you. Salamat, Sir Aningat.
Oo, sige.
Tingnan mo, hindi pa ako nakaligpit kasi puro tulo. Tingnan mo naman.
Oh.
Oh, yung dingding ko.
Oh, puro tulo yung bahay niya. Ito yung sinasabi niya guys kapag ka nagla-live si Ma'am M K, eh ano, yung bubong niya tumutulo na.
Tingnan mo.
So palitin na talaga. Oh.
Tingnan mo naman.
Oh. Oh, durog na durog oh. Tingnan niyo yung labas.
Ay, Diyos ko, Ginoo. Wala akong pangano.
Oh. Ayan oh, yung labas oh. Grabe, di ba?
Pati dito sa loob, baha.
Oh. Yung bubong, check natin yung bubong. Oh. Mm.
Kakalimas ko nga lang eh.
Kalilimas mo lang ng tubig.
Dito sa loob, kaya pumapasok.
Grabe oh. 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 Wala na to eh.
Sinisira mo pa eh. Papalitan mo yan siguro. Ito nga. <laughs> Ito oh, wala na.
<laughs> Sinis sinisira ko pa daw yan ha. Eh sira na to eh. Talaga naman to si Ate Lolita. Pero anyway.
Tamo.
Oh. Mm, ayan. Mga, mga ilang bubong to?
Diyan ako, naglimas. Naglimas ako dito.
One, two, three, four, five.
Ano nga? Nagbubong ako dito. Ay, nag-ano, naglimas ako dito.
Hmm, hindi natin makita, madilim.
Madilim nga. Ah, dito, ito.
Hmm. Baka naman pasukin ka ng ahas dito.
Hindi ko nga alam. Ayan no, naglimas nga ako dito.
Hmm.
Basa pa.
Madilim guys, hindi makikita. Hmm.
Yan lang.
So okay lang yan, at least hindi ka nangungupahan kahit ganito lang bahay mo.
Akala ko mamaya nga ako na.
Hmm.
Ay, thank you. Thank you, Ma'am M.
Oh, hintayin nyo na lang guys yung laman ng binigay kay Ma'am M K. Okay.
Ito kay Sir Rick Aningat binigay sa akin. Alam, may noodles pa, may kape, may Skyflakes, tapos ito, sardinas. Wow, ang dami talaga nagmamahal sa akin ah. Oh. Ang ang ganda pakiramdam naman, panaiyak ako na, aywan. Huwag na lang po ako umiyak, sabihin madrama po ako. <laughs> Wag na. Ito na po, ang ganda. Tama-tama, wala akong pang downy. Ah, wow, salamat Sir Aningat. Narating mo ako ng maaga. Ito pa, may pa, pa oh. Powder. Ang dami ah. Bye-bye. Salamat po sa inyong lahat. Sir Aningat, salamat po ah. Maaga kang nakarating. Ay, ito pa. Ano ba to? Banana, ano to? Banana cake ata itong tinapay. Wow! Sarap. Buti wala pa akong almusal. Magkakape ako.
Salamat po. Bye-bye.
Light of the heart, nature's friend, giving hope to start. Through the rain, your love remains, shining bright kahit may pain.